Sige na.
Ako muna.
Ay, ikaw na.
Okay. So, after ko, ikaw ganun, dalawa.
Ah, okay.
Wait lang, nagbibideo kami. Okay, go.
Na, go.
One. Angat, isa pa.
Isa pa.
Two. Oh, bilis ah.
Isa pa.
Sige, go. Ayaw, ayaw.
Oh, ayaw. Isa.
Ayun!
Okay na?
Okay na, yeah.
Okay na yan?
Congrats!
Okay na.
Ayun, okay na, nakapasok ka na.
Ayan. Okay na. Sira pa din. Pero ito gumagana na ito.
I think no, under repair pa din. Baka malaglag tayo pag sumakay.
Ah, repair din. So, ang gagawin natin ngayon, mag mag-stairs na lang para ano.
Mag-stairs na lang. Yeah.
Ano na lang tayo, lakad na lang tayo kasi sira yung elevator eh.
Yeah.
Kaya, dito ang daan natin.
Okay. Thanks. Si Rose kasabay natin, Royce.
Ha?
Si Rose kasabay.
Ah, sasabay.
Yeah.
Bali, three floor lang ang lalakarin natin pababa.
Yeah. Sisiw, di ba? Very chicken.
Hmm.
Ano lang tayo, trabaho lang. Trabaho, trabaho lang.
Trabaho lang.
Ang importante, tuloy-tuloy.
Walang personalan.
Mm.
<laughs> Trabaho lang, walang personal.
Saka ano lang.
Happy lang.
Ganun ang, ganun ang buhay.
Happy lang, guys, no?
Mm. Kailangan ng tiyaga. Huwag, huwag magmadali sa buhay.
Ang sabi, pag may tiyaga, may sinigang. <laughs>
Mm.
Hi, guys!
Ka-teamwork eh.
Ano, na-miss nyo ako?
Mm.
Ganun talaga, sisipagan lang natin para ano.
Lady in black naman siya ngayon. Oh, yeah.
Lady in black. Black with ano, what do you call this?
Mm.
Flowers. And then siya naman naka ano.
Super, super, super ano siya, super chubby siya pag naka-black.
Oo nga, eh, ano ba yan? Bukas mag-white or pink ako. So guys, ng ating butihin pala. Anong mabuti? <laughs> Butihin kateamwork E. Um, nagpapasalamat ako at napakabait talaga. Kaya mag-subscribe na kayo. Maraming salamat. At napakabuti ng iyong puso. So guys, subscribe, like, <laughs> comment. <laughs> Natatawa siya. Ano meron sa atin today?
Siya.
Ba't sputing ka?
Ha?
Naka-sputing ka.
Hindi, ganun talaga yan. Ganun man lang yan.
Kailan tayo last nag-ano?
Last week,
Last week. So, ano na mga nagbago simula last week? Ayun, bagong gupit siya.
siyempre,
Aray ko, malalaglagan ako. Ako guys, nadagdagan na naman ako ng isang kilong timbang. <laughs> Medyo bumababa na ako ng mga nakaraang weeks. five kilos yung binawas ko. Tapos kanina, nung nagtimbang ako.
kumain lang siya ng ano, lumaki agad.
Kaya nga eh. Hindi, napansin ko kasi. Ay, hindi. Kasi nagkaroon ako. Ganun yung mga babae, di ba guys? Ito pala ano, parang um, sa mga kababaihan dyan, di ba? Pag nagkakaroon tayo, grabe yung cravings natin. Di ba? Oh, di ba? Yes. Oh, nag-oo sila.
Magpapapayat na lang ulit ako. So, ano masasabi mo, Kuis?
Para, para sexy lagi.
Diba?
Mm-hmm.
Di tayo makaka-close nito kung ano.
Kailangan maano ka sa client.
Diba?
Presentable.
Yeah, correct. Galaw-galaw, mga suki. <laughs> Ito, hindi to nataba. Ano kaya sikreto nito? Ano ba sikreto mo?
Huwag ka kumain paminsan-minsan. <laughs>
<laughs> Aray ko. Diet-diet din, no? Pag may time.
Mm-hmm. Diet rin. Hindi yung
Hindi puro pansit. <laughs>
hindi yung ibili mo lahat sa pagkain.
Puro pansit lang eh. <laughs> Oh, I have one pimple. Oh, pak. Pak. <laughs> Nung ano, pamangkin ko nung last uwi ko. Nanonood kasi ako, sabi niya nila, Auntie, tawa mo yan na. <laughs> Aray ko.
Kilala yung boses mo.
Ay, hindi, sabi pala nila, hala, auntie, katulad ng tawa mo. <laughs> Hindi nila alam. Sabi ko, tawa ko nga yan eh. Ginawa niyang ano eh, sound effect. Uy guys, mag-comment naman kayo kung ano yung magandang gawin. Para di tayo maubusan ng videos. Oh, di ba? Feeling ko kumikita na to kasi na, tingnan mo yung mga damitan yan. Nakakaluwag-luwag na sa life eh. <laughs>
Ano siya? Tumataas din naman ang sweldo.
Wow! Thank you sa mga mabubuting mga amo namin dyan.
Oo.
<laughs> Butihing amo. <laughs> Aray ko. Okay. Mag-aano tayo? Wait. Tingnan nyo to guys. Oh, see? Mga ka-move it! Ka-joyride! Ka-angkas! Pa-subscribe naman guys! Diba? Ito yung mga ano, malaking tulong din sila, no? Kois, pag sobrang traffic, imbis na mag-grab ano, car, mas mabilis pag nag mga, ano na lang, mga Move It, Grab, Joyride, Angkas.
Imbes na one hour yung tatakbuhin mo, magiging thirty minutes. O, malaking tulong din yun. Kaya ano, kaway-kaway sa mga, ano tawag sa kanila? Um, oo, mga riders.
Rider.
Laking tulong nyo sa mga passenger seats. <laughs> Ito, sa likod nito yung bill, yung office na namin, guys. Dati may McDo dyan, sa may ano, Goldilocks na ata siya ngayon at saka R C B C Bank. Pero dati McDo, before mag-pandemic. So, maaga-aga pa ako nung nakakapasok, mga eight thirty, nakakapag-breakfast pa ako bago pumasok ng office. Kasi malapit lang, ilalakarin lang. Pero ngayon, hindi na siya Goldilocks at saka R C B C na siya. Itong East West, matagal na siya dyan. So, alam niyo naman to, yung sikat na P B Com. And then, ano pa ba yung mga buildings na yan? Ang daming sakay ng jeep, oh. Driver at saka isang ano. <laughs> Ang daming sakay. Parang nagla-lunch pa mga tao, ah. <laughs> Ah, see? Ayun na si Poopy Yes. Poopy Yes. <laughs> Poopy Yes. <laughs> Si Papa Ice. Where's my cellphone? Baka mataranta na naman tayo nito. <laughs> Nahulog eh. Alam mo, pag pumupunta ako sa ibang lugar, nagkakaroon ako ng an- anxiety. Kuya. Huh? Nasasanay na ako sa Makati eh. Di ba pag nakakapunta ka sa mga Q C, yung medyo matataong lugar, nag-iiba yung ano. Dito na din pinutol ang aking ano, pototoy. <laughs> Dati po kasi akong lalaki, mga kaano. <laughs> Kasi, aray ko, mga ka-teamwork, dati po akong lalaki, ngayon lang po ako naging babae. Yan, matagal na din yung Starbucks na yan. To, Easton Place. Hanapin nyo dyan kung saan office <laughs> namin.
Oh, ang daming ano, kasi lunch na.
Oh guys, uh, po lunch break, madami pong bumibili dyan. Di nawawalan yan si ano, Mix You, M- Miss You yung tawag. And then, si Berry, Mister Song, bago lang, Irsaw. And then, we are arriving!